Kumusta sa lahat ng aking mga kaibigang mangingisda? Narito na naman tayo, inyong paboritong fishing vlogger na handang magbahagi ng mga pinakabagong update at diskarte para sa ating susunod na trip sa pangingisda. Ngayong araw na ito, ang ika-19 ng Oktubre 2025, may dala akong kakaibang forecast na tiyak na magpapataas ng inyong adrenaline. Huwag na huwag kayong aalis dahil ibubunyag ko ang lahat ng sikreto kung paano ninyo mapupuno ang inyong mga huli sa kabila ng pabago-bagong panahon. Para sa araw na ito, mayroong bahagyang thunderstorm sa umaga at magiging maulap naman sa gabi. Ayon sa aking karanasan, ang ganitong panahon, lalo na ang pagbaba ng barometric pressure bago tumaas, ay maaaring magdulot ng biglaang paghahanap ng pagkain ng isda. Kaya maghanda para sa isang araw na puno ng sorpresa. Mga uri ng isda at angkop na diskarte. Lapu-lapu, grouper. Ang mga lapu-lapu ay mahilig sa mga lugar na may istruktura tulad ng mga bato, bahura o mangroves. Dahil sa inaasahang thunderstorm at posibleng pagtaas ng tubig, asahan nating maghahanap sila ng kanlungan sa mga mas malalim na bahagi malapit sa mga istrukturang ito. Pinakamainam gamitin ang bottom fishing gamit ang sariwang hipon, maliit na isda tulad ng sardinas, or pusit bilang pain. Gumamit ng matibay na line at hook dahil malalakas ang kanilang kagat. Talakitok, trevally. Ang mga talakitok ay kilala sa kanilang pagiging agresibo, lalo na sa mga oras na may bahagyang dilim o kapag nagpapalit ang panahon. Dahil sa maulap na umaga at posibleng pag-ulan, maaari silang lumabas sa mga shallow waters malapit sa mga sapa o bukana ng ilog na dumadaloy sa dagat. Subukan ang casting ng maliliit na popper, stick bait o jig sa mga lugar na may agos. Ang mga lure na may kulay puti or pilak ay madalas na epektibo dahil ginagaya nito ang maliliit na isda. Maya-maya, snapper. Ang mga maya-maya ay makikita sa mga bahaging may rocky bottoms at sa gilid ng mga bahura. Dahil sa patuloy na pag-init ng tubig na nasa humigit kumulang 29 na degree Celsius hanggang 31 degree Celsius, mas magiging aktibo sila sa mga bahaging may sapat na lalim kung saan mayroong daloy ng tubig. Gumamit ng cut bait o sariwang hipon sa bottom rig. Ang paggamit ng chumming ay makakatulong din para maakit sila sa inyong pwesto. Pagsusuri sa kondisyon.
Panahon. Ngayong ika-19 ng Oktubre, asahan natin ang temperaturang nasa pagitan ng 26 na degree Celsius at 31 degree Celsius. May 70% tsansa ng thunderstorm sa maghapon at bababa ito sa 20% sa gabi na magiging maulap na lamang. Ang presyon ng atmosfera ay maaaring pabago-bago na sa aking karanasan ay nangangahulugang kung minsan ay maganda ang kagat ng isda, ngunit kung minsan ay maselan. Kung umuulan, ang mga isda ay maaaring magtago sa mas malalim na lugar. Ang hangin ay katamtaman na karaniwan sa buwan ng Oktubre. Temperatura ng tubig. Ang temperatura ng tubig sa Pilipinas ngayong Oktubre ay nananatiling mataas na umaabot sa karaniwang 29.1 na degree Celsius sa Manila Bay at hanggang 31 degree Celsius sa ibang bahagi ng Central Luzon. Ang napakainit na tubig ay komportable para sa mga tropikal na isda, ngunit maaaring maging dahilan upang lumipat sila sa mas malalim, mas malamig na lugar kung sobra ang init ng araw. Phase ng buwan. Sa araw na ito, ang buwan ay nasa waning crescent phase na may 3 hanggang 5% liwanag. Ito ay 27 araw na mula ng huling new moon. Ayon sa mga popular na paniniwala ng mga mangingisda, ang waning crescent ay karaniwang nagdudulot ng katamtaman hanggang mahinang kagat ng isda dahil sa kaunting liwanag. Gayunpaman, ang inaasahang thunderstorm at maulap na panahon ay maaaring magbigay ng low light conditions na pabor sa mga predator fish sa mababaw na tubig. Pangkalahatang aktibidad ng isda. Dahil sa buwan ng Oktubre na nasa pagtatapos ng tag-ulan at sa inaasahang thunderstorm, asahan ang katamtaman hanggang maselan na aktibidad. Mas magiging aktibo ang mga predator fish sa mga oras na may mababang liwanag o kapag nagbabago ang presyon. Kailangan ang pagiging mapagmatyag at pagbabago ng diskarte. Sa pangkalahatan, masasabi kong ang kagat ng isda ay magiging katamtaman hanggang maselan na may pag-asa sa mga biglaang kagat dulot ng pagbabago ng panahon. Ang thunderstorm sa umaga at pabago-bagong presyon ng atmosfera ay maglalagay sa isda sa isang mode ng paghahanap ng pagkain.
Kaya mga kaibigan, ni Buntot ni Kaliskis, sana ay magtagumpay kayo sa inyong pangingisda. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang fishing tips at i-share sa inyong mga kasamahan sa pangingisda. Ano ang inyong balak na hulihin ngayong araw? Anong diskarte ang inyong gagamitin? I-comment sa baba ang inyong mga karanasan at observation. Salamat at kita-kits sa susunod na forecast.